Yun mga kagala, at tayo ay mamamangki at maguguma. At taga-akit sa atin si ano si Chokoy Ibana at si Onson. Ayun. Kagala, andyan si Onson at si Chokoy Ibana. Yun, nag-akit mamangki at magguma. Yan, may bayain tayo mga kagala. Yun mga kagala, andito na kami sa ano sa Banawang Vinzons, uh, Camarines Norte. At tayo ay makikipagsapalaran mga kagala. Uh, panghuhuli ng isda. Ayan ang ating baluarte ng ating ano si um, Glenmar Libri Adventure. Ayun dun. Di tayo nakapag-message sa kanya. Pag naandyan yan mga kagala, eh aabangan tayo niyan dun sa hulihan. Yun, abang-abang mga kagala. So, yun mga kagala, medyo malalim-lalim pa. Eh naghihibas yan mga kagala. Ayun oh. Pababa ang tubig. Yun, abang-abang mga kagala sa aming mahuhuli. Mag-uumpisa muna kami doon mga kagala sa taas. At kami maglalatag ng pangki at magguguma.
Ayun si Kuya Mario. Sabi mo mag-ice cream. Ayun si Kuya Mario.
Ayan si Kuya Mario. Ayun, shout out kuya. Yun, taga sa atin rin yan. Abay, ayan ang ating bayain. Yeah, kapugi-pugi. Kagala, itong tulay na ito papuntang Labo mga kagala, ito ginakutan. Ayan. Ginakutan. Ito, nilalakada namin ginakutan. Yan, Banawang yan mga kagala, Vinzons. Yun mga kagala. Andun na si Chokoy oh. Bana, tapos ito, ang ating kaibigan. Ayan, Danawan po ito. Gitna ng Danawan mga kagala. Yun mga kagala oh, ang ating pambato, si Chokoy Ibana. Ayan, maglalatag ng pangki mga kagala. Abang-abang sa aming mahuhuli. Naglatag muna kami ng pangki kasi medyo malalim-lalim pa mga kagala. Pag babaw-babaw, gugumain na namin yan. Pero yun mga kagala, tayo po ay maglulusong na. Maguguma tayo tapos mag ano, mag-aabog ng isda. Yun. Oh, lamig.
Okay. Pa.
Tandaan mo, Ton. Kaya pa. Bantay ka, katabi mo dito, huli ni Chukoy. Gano.
Ito guys, oh. Guys.
Yun mga kagala oh.
Maliit lang ay.
Tilapia. Sasasahan na ito. Tilapia sasahan na ito. Hmm. Tilapia mga kagala oh. Yeah.
Yeah.
Yung mga kagala, magandang buhay na mano mga kagala. At least hindi na zero. Ibay talaga ang ating bayain. Videographer pa. Yeah. Ang kapa.
Hmm, tilapia.
Yun. Tilapia mga kagala oh.
Linis.
Yeah.
Dito na, naglalatag na. Chukoy.
Yun mga kagala. Ay magtatanggal. Hmm. Yeah. Tama lang. Oo, pa sa akin. Magpa sa akin. Hmm.
Oras na son.
Pre.
Aga pa.
Yun. Aga pa. Yun mga kagala. Yun, nakalinis na kami. Ayun ang nahuli natin mga kagala. May ano, ayun. Andito yung iba oh. Yeah, dami yan. Ayos. Sinako. Isang sako na mga kagala.
Sa ako lagayan.
<laughs> Ayan mga kagala oh. Tilapia, ayan.
Ano yun?
Ah.
Sige.
Dali.
Sige.
Oh. Bigyan mo yan pagkuha mo. Ay, bagay tilapia. Kita punta ko dito. Tilapia. Yun mga kagala oh. Ah, kaso resorte. Lapad. Ayan mga kagala oh. Ato mga bata oh, magugawa din ito. Ito ang nagawa ko. Yeah, liit tayo. Bakla. Bakla ito, bakla. Lapad mga kagala.
Yan lang po pala ang pinakamalaki.
Mm.
Ayun oh. Dali sa pangki. Hmm, shout out kayo. Dali. At oo.
Bablog ka po.
Yeah, pumisik malakas ano.
Mapigtos.
Hmm, anong pangalan mo?
Tusyo.
Lucio.
Tusyo. Tusyo po.
Ano?
Tusyo.
Tusyo.
Oh, sure, ano, Chinese ka?
Tusyo ano?
Saman po.
Tusyo Saman. At ikaw?
Unil Saman.
Ay, magkapatid.
Di po, pinsan lang po.
Magpinsan na po.
Magpinsan. Ay, matibay kayo. Maguma din ito mga ito. Nasaan yung dala ninyo lagayan?
Wala po.
Yung bubulsa ninyo. Pantusok.
Nasa dulo pala. Ay, kaya naman pala hindi makaka.
Mahirap dyan.
Ayan mga kagala, oh. Nahihirapan ang kaibigan natin. Pakawala mo na nga yan.
Ayan.
Kawalan ko talaga ito.
Ay, may kalapadan yan. Ay, sobra na yan sa isang lapad. Testing mo yung kam sa kamay mo.
Nara na.
Para makita nila kung gaano kalaki. Yeah, mo. Kasing daw, lalaki.
Laki.
Yeah, laki yan. Ihawin.
Ihawin.
Sarap ng ihaw niya. Ano to, eh?
Siya po.
Mm, shout out Saman Family. Sa tama. Mm, Saman Family. Ayan, magpinsan oh. Maguma daw ay aabayan na lang namin ng guma. Malatag muna kami ng pangki tapos maguguma tayo dun sa unahan para kulong. Kung may makahuli man tayo.
Lamig.
Ayun mga kagala oh. Karpa. Hmm. Yeah. Paki yan.
Layan sa mga hindi natin dito na noon.
Yun, abang-abang mga kagala sa ating ano. Ito, update ng huli mga kagala. Ayun oh, chinilas. Walang hiya. Chinilas talaga. Ito pa, chinilas pa din. Update ng huli mga kagala oh. Yeah. Tapos may malapad na tilapia oh. Hmm, kalaki. Tapos may karpa na oh. Ayan. Yan, paki.
Mamaya, tigan, dito ka muna. Kadami-dami dito ay.
Napo na yun, oh, laki oh. Si Kagala, nakahuli na po siya.
Lalim.
Palapit na po.
Sige. Ayos mga kagala oh.
Ayun.
Oh, kita mo. Ito, dito mo. Oh. Yun mga kagala.
Ano?
Pia.
Ito mo, laksan mo, laksan mo.
Tilapia. Woo!
Laki.
Ay, sarap.
Ano na?
Ah, dito sa bababaw dyan. Oh, lubog mo ako.
Baba.
Lubog mo ako, Toy. Lubog mo ako. Pag-alam ako.
Babahan mo.
Uh, pinakda.
Ito naman po.
Na, sunod-sunod na. Ba, Chukoy. Huli man, Chukoy.
Malapit yan.
Mahalaga yung huli. Oh, sa guma. Oh. Dami mga kagala. Talagang rinaratsada na ng
Yan naman po siya.
sunod-sunod na ng ano?
Yung sunod-sunod na niya.
Oh.
Ha?
Yeah. Aba, huli-huli Chukoy. Oh, yeah.
Kapal man ang linisin.
Uy, uy, oh, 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 mo.
Nandala, baba oh.
Kaya mo. Kaya ko wala yan.
Daming linisin.
Videoin mo.
Eh.
Video lang. Pagpunpo namin.
Malagang yan. Kaya paabot mo kay
Ayan, awan tayo ano.
lilinisin ko lang.
Ay mga kagala, oh. Yeah. Marami. Yeah. Aray tusok. Hmm.
Hanapin mo.
Yeah.
Oh, tig-isa tayo.
Sunod-sunod din man ni JAL GALA. Sunod din man.
Ano?
Huh.
Yeah.
Yeah.
One zero.
Yung karpa.
Zero.
Ayan oh. Walang patawad sa guma or kapa. Tapos pinangki pa. Yeah. Lamak. Lamak huli mga kagala. Ayan oh. Kahit medyo malalim mga kagala oh.
Malalim pala yan.
Oo.
<laughs> Malalim talaga yan.
Lalim yan. Ayan. Ito.
Sa, sa tubig ka muna.
Malamig.
Nawala yung araw ay ano.
Ayan mga kagala oh. Dito. Eh, kailangan natin tanggalin itong ano, tibo mga kagala. Ayan oh. Ay, ito ay delikado ito. Nakakalagnat ito. Ay, putik yan. Hmm. Ayan.
Tibo.
Tapo natin yan doon. At ito ay lusot na ito. Hindi pa ito lumusot. Aywan ko na. <laughs> Ay, sus, Ginoo.
Kadami-dami ay.
Dami talaga. Kung sa madami.
Kung may ka, may ka ano tayo ng ano, <laughs> ay makaka
Pabalik-balik lang ay. Susuot. Ah, sabi ko ay tsatsagaan kita.
Skarabid na, no?
ito lang matagal dito ay.
Hmm.
Dito.
Yun. Hmm, dito. Hmm, dito. Dami pang ano?
Galing.
Dami pang tanggaling. Isda, mga kagala.
Yes.
Ayan mga kagala oh.
Na,
Ayan tayo.
Karpa.
Hmm.
Mhm. Yeah.
Aron, isa.
Hmm. Yeah.
Hmm?
Karpa.
Ay pa.
Asa mo na lang ito sa pagtanggal.
natural.
Ano ba yan? Yan. Yan tayo nag, diyan ba tayo nagsimula?
<laughs>
Ayan. Tilapia.
Karpa.
Ah, karpa. Ano?
Hmm. Ayan mga kagala oh.
Yak-yak ba?
Okay, oh. Yeah, kapal na oh. Biglang dami. Eh, dami pa. Video mo oh.
Dami pa yan.
Tilapia.
Dami pa.
Dami pa yan. Ayan o, may talpa. Ay, tilapia o.
Yeah, dami pa.
Taas.
Malaki pa pang tilapia.
Lapad.
Mhm. Woo. Yeah. Kapal ng tilapia.
Oo nga,
Pa.
Pa, tilapia uli.
batang tuna.
Yan mga kagala, oh.
Mhm. <laughs>
Ay, naliyak. Ang dami ay.
Dami eh.
Papunta akong ilalim ay. Mhm. Yan. Yeah. Nandito.
Ano? Ano? Pula-pula.
Mhm. Mm. Yeah. Karpa. Kapal.
Sariwa.
Gulpi dami, no?
<laughs> Gulpi na, dami pa.
Mm. Pinadami pa. Ayun, nag-ulan pa.
Hmm.
Hindi yan.
Ano,
Yan.
Update mga kagala, oh. Ay, oh, dami. Hmm. Dami. <laughs> Guma, pangki. Tara na. Abutin tayo ng ano, kuno na, oh. Ng lalim.
Lalim ng garo.
Puta, nagbabagal na pati ang daloy ng tubig eh.
Wala na yan. Oh, yun mga kagala, oh.
Okay, ano?
Yeah. Salang sa pangki mga kagala, oh. May isa pa yan mga kagala na guma ni Chukoy. Yeah, laki. Yan, putik na laki yan. Yeah.
Nasa yung janitor eh.
Oh.
Mamaya yan.
Buntot pa lang mga kagala, oh.
Putang karang dito dyan.
Yeah. Oh. Ganyan lang kahit.
Masabi si Boss Pito, ginulpi ninyo.
Oh. Yan mga kagala, oh.
Ah, puta.
Tibo. May isa pa dito, oh. Mga kagala, oh. Yeah. Tiko, oh.
Tiko.
Ako kuryente.
Wala daw, ay dumanyalog ka itong dami.
Sabi ng matanda, wala daw.
<laughs>
Hmm.
Ayan, oh. Woo! Daddy.
Pagdali-dali.
Sarap pa. Yeah. May isang pa.
Ayan na, ang malaki.
Tangina, niknik yan. Maniknik talaga. Yeah, laki yan. Hinasangan na.
Kaliskis pa lang, kaliskis pa lang yan.
Kinaskalis, kinas, kinaliskisan pa.
Sabit na sabit man pala, na kaya hindi makakaalis.
Hindi tayo makakaalis.
Wala ngil. Ngil.
Palangin ano.
Kasi laki nung na ano mo, nahuli mo. Oh.
Yay, puno naman.
Yeah.
Tigwa, tigwa. Tigwa, tigwa.
Yeah, bayo-bayo. Yeah.
Tigwa.
Pi.
Pa, ayan mo, malaki.
Gulpi dami.
Oh.
Yung pinakamalaking karpa sa buong mundo. Joke lang.
Hmm. Yan, laki yan.
Hmm.
Yan yung nahuli ko.
Mm.
Ito yung huli mo.
Hindi ito. Yan.
Siya yun.
Mm.
Kilala ko yun.
Oh.
Yeah.
Yun. Ayos mga kagala.
Lagay mo yan ito dun.
Laki. Ay, naghihinga-hinga pa oh.
Nga pa po.
Yun mga kagala oh. Maglalatag kami. Last na latag mga kagala. Ayun oh. Sa akin.
Nagsasayo?
<laughs>
Ito, lumapit ka dito.
Yes.
Ayan.
Ayusin mo dala mo, baka maglukso yung ano ay
Okay, yan.
Di bali, basta maka-video.
maliit yan.
Yan.
Pina dinadali mo.
Ha?
Sa mga pina.
Ay, siyempre. Gulpi man. Video mo yan. Video mo.
Diyan man sa bahagi sa'yo.
Video mo.
Ito haba ng butas nito.
Ito na guys. Hakapusin. Chikoy yung tagal.
Ah, puta, dalawa-dalawa.
<laughs> Sige.
Oh, bagang sa.
Nadakma mo yan sa ilalim, ha? Sige.
Lagay mo na lang. Dami.
Ay, ito guys. Ito guys. Mga guys, palapit na siya.
Pa. Kita mo habang kinukuha mo.
Ikaw na. Bababaw pa. Huwag ka na tutulog. Ha? Hmm? Ay, ay, ay.
Guys, naroon dalawa. Ano pa?
Malaki na dali nito.
Oh, puta, dalawa man.
Bumawi.
Di ba tayo tayo ba? Payag yan.
Bawi.
Ay, siyempre.
Yun na to, ito.
Mapupuno ang sako. Oh. Uh. Dalawa. Uh.
Ito mo.
Ah, video kami yan. Huwag mo ililiko.
Mm, mamaya.
Titingnan mo siya.
Yun na to.
Pag ano, ganito. Kuha.
Tara, tara.
Hindi man pati yan.
Magkapatid pa ang huli.
Oh.
Kada bulwat mo ganyan.
Bagarala, galingan talagang. Talagang maganda nagpapaligsahan.
Balik saan gumaan.
Palikod pa.
Uy, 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 uy.
Linis.
Ayan mga kagala, oh. Kahuli pa kami, oh.
Para makaulit makahiram.
Ayun, tilapia, oh. At karpa, oh, mga kagala, oh. Yeah.
Sabi si Boss Pitoy, puta, ginulpi na naman ninyo. Paaranhin na ninyo yan.
Ayun, mga kagala, oh. Tilapia. Yeah, malaki yan.
Pwede niyo mag ano, sisid.
Ay, putik yan.
Talo.
Veterans yun. Mga veterano yun. Nahina na lang kasi yan. At hindi na kaya ng ano. Oh. Pad, karpa.
Dalawa lang tayo nasisid ay.
Dami ano.
Kung tatlo o apat, ay kagalingan ng apat.
Up.
Putik na yan.
Gulpi yan.
Kagalingan ng apat. Pag dalawa lang kasi wala.
Na ano yun ay, naharangan ano.
Bigyan mo rin dito.
Bigay mo yun.
Yun mga kagala, oh. Sige, buhos. Ya, ibubuhos na natin. At kukunin natin yung tsinelas mga kagala. Ya, may janitor fish pa, oh. Kailangan ko yan dun sa ano ko. Yun mga kagala, oh. Ayan. Uh, napakalaki. Yeah. Okay. Lalaki ngayon mga huli natin mga kagala.
Ay, mainit-init ng tubig.
Mga kagala, oh. Tilapia. Yan mga kagala, yan ang huli namin.
Ay, oh, naglipad yung utot ko. Ay, saan ba yung mapunta na naman?
Ang lalaki.
Ilalim niya yung ano, malaki.
Marami kayo ito sa inyo?
Dami po.
Ilan? twenty? Mami, meron pa yan dyan. Mga ano, nasa ilalim. Ito muna, ang lagay mo na. Marami pa yan dyan. Baka mo.
Pwede na yata yan, Toy. Pwede na yan?
Sabi sa'yo, marami pa yan dyan. Naniniwala sa akin. Sige, hindi mo dito.
Ah, ayos na yan, Toy.
Eh, ano?
Baka galitan na kayo ni mama mo.
Yan mga kagala. Yan mga kagala. Ay, putik yan.
Sabi na si mama, oh, nag-arano kayo?
Napakarami. Hmm.
Saan nga niya galing yan?
Bakit kita mo, videohan mo yan, videohan mo. Yan mga kagala, oh. Bayad-bayad ng mga bata, oh. Dami. Yan ang gusto ko. Oh, yeah, gulpi yan.
Baka hindi mo binuhol yung ano mo dyan, malusot din yan.
Mga brush din yan.
Di ba, liit na sa ibabaw mo na. Daming huli, oh. Yan mga kagala, oh.
Ulam, kasama ka ba kanya sa bahay, Toy? Magkasama ka sa bahay? Ha?
Oh, dyan man yan nauwi na muna at bakasyon, vacation. Yah, dami, oh. Gara lang pa sa akin tutoy. Ganito lang yan tutoy, oh.
Aray ko.
Aray ko'y gulpe.
Yawa kayo niyan.
Sawa talaga, sobra pa.
Ilan kayo sa bahay, Toy? Ilan kayo?
Mga nasa seven po.
Ay, sobra-sobra na yan, Toy.
Pag nakinunot mo.
Nasa,
<laughs>
masabi, tama lang pang ulam hanggang bukas.
Hmm.
Napasok pa nga lang ang tubig, oh. Ito lang ang ahon natin.
Sa pupuhin mo tutoy ha. Oh, yah, daming huli ng mga bata, oh. Mm, bigyan natin at oh, yah. Ay, sold naman na sa inyo yan.
Salamat.
Dalawang kilo. <laughs> Baka dalawang kilo mahigit.
Meron yan.
Yun mga kagala, oh. Huh.
Pabuhatin ko na oh.
Pinasan. Yeah. <laughs> Ayan, pauwi na kami mga kagala. Napakaraming huli namin mga kagala. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay Jal Gala at kami po ay pauwi na.
Thanks for watching.